Asan delivery, bossing?
Mangga.
Mangga.
Nailitsunan yung order og litson.
<laughs> Buang. Bound to New Capital.
New Capital.
And shout out sa mga taga DPWH dyan para sa kanilang ano po.
Engineering.
Oo. Say,
Engineering.
DPWH, ibutan naman to.
Engineering dahil ng bangke.
Sa mga taga engineering pala yan, mga boss, sa New Capitol. Meron tayong isa pa doon na umikot para kay Mayor. Magandang morning, mga boss. Yan, meron tayong mga stock dahil karamihan po sa mga karatig barangay namin dito is lalo na yung mga kapitbahay talaga. Kaya napilitan silang i-dispose yung kanilang mga alaga dahil dito na po sa town namin yung virus na ASF, mga boss. Eh, meron nang ilan-ilan sa barangay dito na ano po, napasukan na ng ASF. And nasa gitna na ho kami. Yan. Meron pa tayong kukunin by this afternoon and tomorrow. Medyo risky nga lang po dahil baka pasukan tayo ng ASF. Talagang marami akong baboy na <laughs> ano, madidisgrasya talaga. Pati yung kapital natin. So sana lang hindi po mangyari yun, mga boss. And sana rin patuloy yung order para madispose agad yung mga nabili nating baboy. So araw na ano pa ngayon, mga boss? Wednesday. Yan. Meron tayong 3 heads po this morning. And yan, meron pa tayong isa na hindi pa natahi. And sa mga nagtatanong po kung healthy ba daw yung mga baboy dito. Hindi po kami nagpapa-deliver ng mga litsunin na walang papeles, walang certificate, yung hindi dumaan sa DA. Talagang hindi po pwede dahil nanapan talaga kami ng aming ano dito po, ni Sir Dino ng ano, ng papel pagpasok ng baboy dito na Pag lumabas naman, gaya ng magde-deliver na, kuha din kami ng certificate para sa disposal ng mga lechon. May mga certificate din yan dahil dumaan pa kami sa mga may mga outpost na ano po, yung nag-check ng mga baboy doon sa ibang barangay para hindi tayo maharang na tuloy-tuloy yung ating delivery. So, ganun po yung kalakaran ngayon dito, boss. Medyo ano lang po, medyo kute, yung tawag dyan, medyo hassle pero ayos lang. Importante nakakapag operate pa rin yung ating litson business dahil ito lang yung talagang pinagkukunan namin ng ano po, gastos pang araw-araw. Kaya todo dasal tayo na hindi mapasok sa aming area yung ASF na yan. Para yun nga, yung mga kasamahan natin dito, tuloy-tuloy pa rin yung income. Hindi pa tayo matigil. So, later, meron namang dadaan dito para sa mga baboy. Ayun nga. Punta naman, meron naman tayong photocopy machine dyan. So, kung anong meron sa na papel, talagang photocopy agad and then na submit doon sa DA para malaman nila na may baboy na dumating dito po. Yung purpose po kasi dyan is sa <laughs> mga papeles na yan para madali lang lang matrace kung sakaling may mangyayaring ano po, ma-infection. Madali lang matrace kung saan yung origin. Kaya tayo naman is susuporta tayo dyan. Alang-alang sa ating munting negosyo, mga boss. Tulungan para yun nga, hindi ho madaling kumalat yung sakit na yan. Para makontain, mga boss. So ayan, pagpula na po natin na boss, na napunasan na. Humingi pa ako ng pasensya sa mga ano po, nanais na maghatid ng baboy daw dito, magbenta ng baboy sa amin. Lalong-lalo na nga dito sa aming mga kabarangay namin. Pasensya na, hindi ko kukunin lahat yan. Dahil Marami, marami kasi sila, mga boss. Yun na, unang-una, kulang tayo sa <laughs> ano po, kapital, pambayad. Sa pangalawa, eh, malayo pa yung ano po, first week ng April, Mayo para mag imbak tayo ng maraming baboy dahil talagang magagastuhan tayo sa feeds. And sa pangatlong rason din po is <laughs> baka dito dumapo yung sakit. And marami tayong baboy dito. Yun nga, talagang yung kapital namin is masasayang lang po. And <laughs> wala naman tayong masyadong kapital, mga boss, kaya pasensya na. So, kumuha lang kami ng baboy na naaayon po sa order namin sa araw na yan and sa buong linggo po na order namin para hindi tayo madisgrasya ng ating pangkabuhayan. So, pasensya na, mga bossing. And sa buwan ng Mayo, pag meron pa yan, isa talagang kukunin ko yan dahil yung order sa buwan ng Mayo everyday is pangmaramihan talaga. So sana lang aabot pa ng Mayo yung mga baboy na yan. And hopefully hindi po kayo mapasukan ng ano po, virus sa inyo para yun nga makuha ko yung mga alagang baboy ninyo. Nahaw na po, mga boss. Manag-deliver na po si Yunads. Umuulan. Meron pang mga konting ambon-ambon, mga boss. Asan delivery, bossing?
Mangga.
Mangga.
Nailitsunan yung order og litson.
<laughs> Buang. Bound to New Capitol.
New Capitol.
And shout out sa mga taga DPWH dyan para sa kanilang ano po.
Engineering.
Oo. Say,
Engineering.
DPWH, ibutan naman to.
Engineering dyan yung bangke.
Sa mga taga engineering pala yan, mga boss, sa New Capitol. Meron tayong isa pa doon na umikot para kay Mayor. Deliver natin ng bandang alas 11 po. Dahil start na rin silang ano, mag-campaign. Siguro nagtitipon-tipon sila doon, mga opisyales. Tapos din yung mga delivery this morning, mga boss. Meron tayong isang iikutin po this afternoon. Yan, ulan na ulan po. Hindi pa nakabalik si Yunads.
By 2:30 PM start ng magsalang. Ngayon lang tumigil yung ulan, mga boss. Boss! <laughs> Sara. Samahan ta na, manahom ta.
Swaki lagi.
Saka sila Omar, deliver na sa Luway. Di ka ta deliver sa Luway unda. Ah, di ba sa P1 po, no?
Wa mo pamingon lubong.
Alas 5 man, conflict man. Ko man ka, ko man ka.
Pwede ra nag
Si alas 5 kasi yung pick up sa mga misis, mga teacher, mga boss.
<laughs> LETSONERO kami pero mga ma'am yung <laughs> asawa namin.
<laughs>
Yan kami kakukihan.
Maong chok.
Hindi mo kami eraser na eh.
Saman, padagat ah? Ha?
Ma, ganina.
Murag tugnaw man permaha, murag ulan daw siguro ni.
Aw, maligo jud ba? Wala, wala problema to flashlight kay pwede ba to sa.
Managat or palo.
Oh.
Ha? Palo.
Yamo lagi duwa ron. Oo, no. Kinabasaan eh tinisan yamo yung undak uwan tibuok adlaw uwan bisa may mo. Okay og kuan.
Maupod.
Hindi ko na sino ba?
Ayan mga boss, kami ay pauwi na bago pa umulan ulit. Plano kasi namin is pamuntang dagat ni Yunas this afternoon para kumuha ng mga po, sea urchin. Pero since na nakaikot tayo kanina, mga boss, mukhang delikado. So mag-stay na lang sa bahay tsaka mag-edit para maka-upload ngayong araw. Araw po na Miyerkules, March 19. Maka-upload na tayo, mga boss. So till next video, isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam. Sundo na lang.